Takoyaki na napaka-creamy, malambot at overload sa toppings at marami pang choices ng flavors ang inyong mabibili dito. Available dito yung kanilang special premium toppings na meron silang cheesy bombs, pork floss at triple cheese. Mayroon din sila dito mga budget friendly na presyo ng takoyaki at sa halagang 50 pesos, mayroon ka ng apat na takoyaki. At kung gusto mo naman ng pangmaramihan na takoyaki, mayroon sila dito niyan guys. 10 piraso ng takoyaki, may libre pang isa. At sa halagang 100 pesos ay talagang sulit na sulit at mabubusog ka na dito sa kanilang masarap na takoyaki. Ito ang Glam Studios Cafe na located lang sila dito sa may San Francisco Village Gate 1, Barangay Muzon, Taytay, Rizal. Tapat lang sila nitong Center Point Builders Supply. Sa kahabaan lang sila nitong Manila East Road, Taytay, Rizal. At dito nga ay tinanong natin si Ma'am Che kung gaano nakatagal itong Glams Photo Studio Cafe at yung kanilang Yummy Takoyaki.
Store po namin. Mag-iisang taon na po sa October.
Isang taon na yung studio mismo yung Glams. Itong takoyaki,
Mga nasa 4 months.
4 months. At kahit bago pa nga lang itong kanilang Yummy Takoyaki ay mayroon na silang food cart para mailapit mismo sa mga tao itong kanilang napakasarap na Yummy Takoyaki. At ang kanilang food cart ay umiikot mismo sa kabaan nitong Manila East Road, Taytay Tiangge. At pag tuwing hapon naman guys, makikita ito dito sa may mismong pwesto nila dito sa may San Francisco Village Gate 1, Barangay Muzon, Taytay, Rizal. At pagdating ng hapon ay makikita natin na pinipilahan itong Yummy Takoyaki ng Glam Studio Cafe dito sa may Barangay Muzon, Taytay, Rizal. Ito ang sulit at masarap na Yummy Takoyaki ng Glam Studio Cafe dito sa may Muzon, Taytay, Rizal. Meron din sila dito available na mga drinks kagaya nitong milk tea, protein na 39 pesos at ang kanilang frappe smoothies na 49 pesos at ang kanilang donut na pwede kang bumili ng half dozen o isang dosina. So ito yung Japanese menu guys, tapos close yung mga toppings nila ng kanilang takoyaki, Yummy Takoyaki. And then guys, kung gusto nyo mag-avail dito, meron silang 50 pesos na takoyaki. Yan. Ito yung titikman natin na takoyaki. Tapos may kasama ba siyang drinks?
Lychee.
Lychee tawag naman dito guys. Yan. And guys, titikman na natin itong Yummy Takoyaki. Dito tayo ngayon sa may kabaan ditong Manila East, Taytay, Rizal. Sa may Muzon lang guys sila matatagpuan. Katabi lang sila ng San Francisco Village. So ito yun. Ito yung kanilang takoyaki na ating titikman, no? Yan, napakalaki guys, tsaka napakalambot. At lalo itong kanilang nilagay na mayonnaise. Makikita natin na napaka-creamy siya. Yan.
Tapos samahan pa natin itong beans. Ano? Panalong panalo. Tikim tayo ulit guys. Para maubos ko na to. Parang hindi ko na matira yung partner ko. Pero titira natin guys dahil sa sobrang sarap talaga nitong kanilang takoyaki. Ang kagandahan nito, yung laman ng kanilang takoyaki, pag natikman mo, yung sa loob mismo, pag na inyo ng malasap, talagang parang may sumasabog sa ilalim. Talagang ang tamis niya, saka yung creaminess ng takoyaki na nilagay dito sa taas, yung kanilang mga toppings. Pag nakahalo na siya ng ang sarap, tapos ang panalo pag na inyo natikman, dahil parang mayroong ano talaga kakaibang ano siya na inyong malalasahan na napakatamis talaga. Yan, no? Pinasilip din sa akin ng Glam Studio Cafe itong kanilang magandang studio na talaga namang kumpleto sa amenities. Kung gusto niyo magpa-picture dito o kaya sa inyong debut, binyag man yan, kasal, o kahit anong okasyon man yan, talagang ditong sulit ang magpa-picture dito guys dahil talaga namang professional yung gumagawa nitong mga photoshoot na dito lang natin makikita yan sa Glams Cafe and Studio. At pumunta rin pala dito guys yung kilalang artista na si Miss Kai Cortez.
Glam Studios Cafe dito lang sa Muzon, Taytay, Rizal.